Hello mga palangga, good morning. Ayon, ngayong umaga ay tayo ay magluluto ng inaslom. Inaslom or bulanglang sa Tagalog, ewan ko kung ano. Basta inaslom sa amin dito sa Romblon. Ayan, papaya, hiniwa ko na siya na, hinislice-slice ko ng maliliit. Mayroon tayo ditong kabote. Ayan, sibuyas, kamatis, tsaka yan oh, hantak. Yung parang sitaw na maliliit, tsaka may talong. Tsaka mayroon tayo ditong talbos ng kamote. Ayan, ako ay nagpapakulo. Yan. Pakulo ako ng tubig. Yan, ngayon ilalagay natin yung ating sibuyas tsaka kamatis kasi kulo na yung tubig. Nilagyan ko na pala yan ng asin at tsaka bitsin para diretso na. Yan. Ngayon, isasabay ko yung itong hantak, yung parang sitaw para maluto siya agad. Matigas kasi yon. Yan, lagay natin. Ayan. Pagluto na yung sitaw, isunod natin yung papaya mamaya. Takpan natin para maluto. Ayan. Ayan mga palangga, next natin ay yung ating papaya. Ayan. Isabay natin yung ating talong. Haluin natin.
Takpan. Ayan mga palangga, luto na yung ating papaya at saka talong. Ayan. Haluin muna natin. Tikman. Sarap. Ngayon ilalagay natin yung ating kabuti or ligbos kung tawagin dito sa amin. Ito yung magpapalasa dito sa aking gulay. Ayan. Luto na yung kabuti na yon. Kasi dating niluto ko na yan. Preserve ko lang. Yan. Yummy, yummy. Takpan ulit natin. Pakuluin lang. <laughs> Ayan mga palangga. Ayan. Luto na. Lalagay na natin yung ating talbos ng kamote. Saglit lang ya.
Ano sa'yo, pare? Ha? Ano sa'yo?
Ayan na.
Ano yun?
Luto na mga palangga. Ito na yung ating inaslom. Yan. Thank you for watching.